Hi po mga kalaki, good afternoon po. Alas 2 na po ng hapon ngayon pong September 11 mga kalaki. Tutok na po rito at mamimigay po tayo ng mga 4-digit lucky numbers para po sa mga tataya po dyan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at sa National po mga kalaki. Eto na po, umpisahan muna sa Canada, 0138. Sa Greece, 9927. Israel, 1380. Las Vegas, 5274. Saudi, 2136. Japan, 5399. Italy, 6724. Germany, 1286. Korea, 7355. Dubai, 1429. Malaysia, 3786.
Mighty.
Taiwan, 1348. Thailand, 9977. Philippines, 1203. India, 8764. New Zealand, 6922. Australia, 3748. Mexico, 2671. Texas, 3304. China, 1825. Singapore, 9930. At Sweden, 7311. Ayan po mga kalaki, kompleto po ang mga 4-digit lucky numbers ngayon pong alas 2 ng hapon. At claim it mga kalaki, ang mananalo tayo. At gusto ko po alagaan niyo po yan ng 3 days bago natin palitan. Kung meron po akong hindi nabigyan, sabihin niyo lang po at pag-aaralan ko, ibibigay ko agad. Good luck!